Oh, ang ingay talaga nila regarding doon sa confidential fund. Oh, ito, ito, tingnan nyo. <laughs> Paano yan? <laughs> Cleared na naman ang confidential fund 2024. <laughs> Talaga naman kayo. Ano talaga hinahanap nyo? Hindi talaga yan ang issue. Ang issue nyo, di nyo kaya si Sara sa 2028. O, di ba? Yan naman talaga eh. Kasi kung confidential fund, oh, clear na naman. Kaya nga yung impeachment di matuloy-tuloy eh. Eh! <laughs> Good luck!
Dineklara naman ng Commission on Audit o COA na walang irregularidad sa paggastos sa pondo ng Office of the Vice President noong 2024. Ayon kay OVP spokesperson Attorney Ruth Castelo, malaking bagay ang pahayag ng COA, lalo na't hindi pa rin natatapos ang alegasyon sa kinekwestiyong paggasta sa OVP funds. Nagbabalik si Madeline Villar Moratillo sa balitang yan.
Mismong Commission on Audit ang nagsabi na malinis ang financial record ng Office of the Vice President. Yan ang nakasaad sa 2024 Annual Audit Report ng COA para sa OVP. Ang unmodified opinion ay ibinibigay ng state auditor kung nakita at napatunayang maayos ang financial statements ng isang ahensya ng pamahalaan kagaya ng OVP.
Ini-issue po ito, yung modified opinion, pagka sinabi ng auditor na based on the audit evidence that they presented, hindi ko ma-determine as an auditor kung yung financial statements ba niya ay walang material misstatement.
Sabi ni Attorney Ruth Castelo, tagapagsalita ng OVP, mula pa noong 2022, unmodified opinion ang palaging nakukuha nila sa COA.
Ibig sabihin, yung budget po for 2024 ay maayos na nagastos ng opisina. Wala pong nakita ang audit na naging problema doon sa compliance nila doon.
Malaking bagay anya ang opinyon na ito ng COA, lalo at hindi pa rin natatapos ang mga alegasyon sa sinasabing irregularidad sa paggasta sa pondo ng OVP.
Pagkakakuha po ng unmodified audit opinion, hindi naman po ito ranggo, hindi ito ranking. Pero yung ibig sabihin, unmodified opinion, wala pong, maayos po ang submission ng financial statements na ginawa. It is fairly presented, it is honest, it's transparent. So, advantage po, alam po ng lahat ng government agencies yan.
Sa isang pahayag, sabi ng OVP, sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act, 85.55% ang utilization rate ng kanilang opisina. Yan ay sa kabila ng ilang hamon sa kanilang pinalawak na operasyon at mga programa.
Kaigit na.